So for today's video guys, ang aking anak ay magkain siya ng gulay. Dahil matakaw siya kumain ng gulay, yan ang kanyang kinakain. Um, alugbati, batong, at saka okra, and pampalinaw ng mata ni Irie, ha? No. Pampalinaw ng mata, kalabasa. Ano sa? Kalabasa. Hi guys! Say good morning! Ang almusal ng aking anak ay kalabasa. And may kanin pa talaga, oh. Napaka, ano ng aking anak pagdating sa... Oh, suganin natin to anak imuhang. Ang ano mo, damit mo, oh. Oh, ganyan natin para pag magsawsaw ka, hindi masawsaw yung kamay mo. Ha? Mm. Yan ang aking anak. Napakatakaw niya talaga kumain. Kumain siya ng gulay. Oh, san ka pa? ten months old na bata, kumakain na siya ng gulay. Oh, di ba? Wow. Napakagaling ng aking anak. ten months old pa lang yan, guys. Ganito na siya katakaw kumain ng gulay. Very good ka, anak. Very good. Diba? Hello, mga kakulot! Hi! Good morning, mga ka Irie Ann Kulot! Si Irie Ann Kulot. Good morning, mga kakulot. Mm. Diba? So, banat kain ay. May tinapay pa. Tinapon niya tinapay, guys. Lord Jesus. Grabe ang aking anak. Mm. Go. Kain, anak. Kain. Go. Kain. Mm. Kain daw siya. Yan. Yan ang aking anak. Kumakain siya ng gulay. Diba? Mm. Kain ng gulay, anak. Oh. Ah, diyan na lang natin yan ilagay, oh, para hindi ka na mag-ano. Nilinisan naman yan ni Mama. Oh, nilinisan man na ni Mama ganina. Go! Mamam!
Limpyo man na. Linisan man na ni mama ganina. Hugasan man na ni mama. Wow. Go! Ang galing ng aking anak. Say hi to everyone. Hi, everyone. Say hi. Say hi to everyone, anak. Hi, everyone. Mm, diba? Ano, oh. Siya kumain ng gulay. Mm. Itong anak ko, guys, ayaw niya yung susubuan ko siya. Gusto niya, siya yung, siya lang. Kasi every time na susubuan ko siya, niluluwa niya. So, pabayaan mo lang siyang kumain. Diba? Masyado siyang independent. Diba? Oh. Mm. Go. Nanggigigil pa siya sa, ano, sa gulay na kinakain niya. Oh. Kain daw. Kain. Kain. Mm. Kain. Sarap na sarap siya, guys, sa kumain sa paggulay niya. Diba? Wow. Mm. Sarap na sarap siya kumain ng kanyang gulay. Magandang araw! Magandang araw sa lahat! Saksihan nyo ang pagkain ng aking anak ng gulay. Mm, very good yan, anak, kumakain ka ng gulay. Bawal mag-inarte, ha? Kailangan, baby ka pa lang, kailangan matuto ka na kumain ng gulay. Kailangan matakaw ka kumain ng gulay. Para yan sa, sa iyong katawan. Mm. No, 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 anak. Huwag mo ganyanin. Mm. Yan siya. Eat gulay. <laughs> Hi, guys. Say hi. Hi, guys. Hi, guys. Say hi. Hi, guys. Hi, guys. Hello, mga ka Irie Ann Kulot. Irie Ann Kulot. Hi. Magkain si Irie Ann Kulot.
Yung sa asawa niya, nagtaputan. Aywan ko kung puro lalaki siguro ito.
Mm. Ah. Sagot din siya. So, siya ng mamila niya. So, ayan. Bigyan natin siya ng hotdog, guys. O, kung kakain ba siya ng hotdog. Patikman natin siya ng hotdog. Kaunting hotdog lang ang binigay ko sa aking anak. Kung talagang kakain ba siya ng hotdog. Sige, anak, kain. Kain ka ng hotdog. Mm. Mm. Kumain, guys. Yummy. Sarap. Hotdog. Mm.
Kuha naman siya ng gulay, oh. Diba, ganyan siya kumain ng gulay. Napakasarap niya kumain, oh. Hmm. Hmm. Diba? Asan kaya pa niyan guys makakita ten months old na bata, ganyan na siya ka astig kumain ng gulay. And then, hindi niya, ayaw niya na magpasubo talaga guys. Gusto niya na talaga siya talagang kakain mag-isa. Di ba masyado siyang independent ang aking anak. Gusto niya talaga siya lang mag-isa ang kumain. Ayan.
Iyak yung kanina kasi gutom na siya ba, gusto na magkain. Nagtultol man ang tiyan anan.
Mm.
Tultul man iyo.
Na.
Hmm.
Nagpa ka pa, ha?
Hindi yung gamay. Na.
Hi guys! Thank you for watching. Bye!